Kaya malaking kusina.
Ano?
Ginala niya ang kusina.
Yan tayo importante kahit makanyan. At siya kauran makanyan, malyari mo, retang ka po floor.
O taba, duwa na. O, man-search kami. O, siyempre ako, puro meron po sa barangay.
Ay, ni! Ito.
Na!
Andyan, andyan.
Ayo, atyo! Oo. Okay mga bro, nandito na tayo dito sa Mexico. Nandito na tayo sa Mexico, Pampanga. Dito tayo sa Santo Domingo. Ah, nandito tayo sa Barangay Hall. Ah, nandito na yung nagsusundo sa atin na magpapahuli ng cobra doon sa bahay nila.
Magaling, magaling la rin.
Oh, kota kasi
Balo di ako nung niyo yung ubingan.
kota kasi ting matuklaw, bangalit, oh, eh tanga sagot.
Wa.
Ay, opo, wala po. Wala po. Sagot po, wala po, wala po.
Hindi lang, magaling la rin. Ah, ay ko rin ka lang kay.
Bahay tao tapa po, obra tano po. Nandito na tayo sa bahay niya. Ah, sana matsambahan natin, bro.
Away na.
Ayo, malaki.
Ay, oo, cobra.
Malaki na. Saan niyo po nakita yan, sir?
Ken. Ken, makasipit siya ken eh.
Ayo.
Aro, flooring.
Kaya makakanya nyo.
Flooring niya.
Ha? Ay, got, uh, ay pangkaputo ng mga dito.
Flooring.
Butas po to, no?
Buwa, butas yan.
Uya ken.
Dito.
Ayan ang mga butas.
Aro, kadagula boss, Rex.
Ganyan. May mako ganyan.
Mama ng dagis.
Opo. Analog yan daw.
May wala na rin dagis eh.
Aw.
Dati dakal dagis kin.
Kaya kaya nga
Ano ba?
Sana nandito pa o kaya lumabas.
Uya pa ganyan.
Pag lumabas yan, nandyan lang. Naglilibad. Yung ilaw mo nandun sa, ano, rep, sa...
Sir, atin tayo pong martilyo, sir.
Atin.
Maso.
Uh, magwawasak po tayo dito.
Ayan, maso.
Ay, maso ayan, bas, kunin mo yung baso, maso. Ayan, sa tabi ng ano.
Sila ako na rin na. Bale nga po. At iya pang bukos babo? Na? Iyang bakas? Hindi dyan eh. Ay,
Eh, magkape na ko kaya, Koy. Na, magkape na kayo.
Di pa po. Di pa po.
Tara ninyo ata kayo ko.
Opo, di po traffic eh, mga kay.
Wala tayong kape ba?
Kung yung mamasiran din, mamagaran.
Negro yan, Brad. Huwag negro yan.
Kagasya naman kaya, Pap.
Nakasara naman yung sa taas.
Apa kasi, Bap?
Hmm? Ginit gid yan.
Oo, kasi po, panahon na po,
Saka kaya ni Muntik, kaya ni Gulot. Uy, kaya.
Yan, tingnan natin sa video.
Kuya eh. Uy, kuya rin mga kumbay. Kaya naman po, lulubya kumbay. Kaya malaki yung kusina.
Tayo po dati kahit mga yan. At siya kauran mga yan, malyari mo, retang sa flooring, saratala po semento. Deta po bukos. Uli po nga po pag palinan na pong dagis yan.
Kutas. Maluwang na maluwang.
Sementado, si
Kasi isip niya, ako sa tulugin ko. O taba, buwan na. O, man-search kami. O, siyempre ako. Kung meron pa akong barangay, ani barangay ako ini eh.
Opo. Tayo Rex, ako nang magasakyan.
Ay, ko.
Kaya po, kaya na <laughs> Ba't o nga magkasaan? Vice, paka kape mo lang. Labas mo yung ano, may thermos ba dyan, Dad? Wala.
Kaya ala na na.
Dad, nandiyan ba yung thermos? Ah, ano pang sabog dito?
Takpan na sa kaleta.
Ay, ang dami oh. Solid. Ay, sinulid na oh.
Kaya ay lamesa.
Ay, muna natin sa...
Bus.
May butas?
Bus, may butas.
Oh, may butas. Ay, kapatag na. Yeah. Patag yun.
Patag yan.
Wow.
La, malasakyan talaga. Patag yan, oh. Pati pa pala pakipa ka rin.
Ano kung naman namin ya?
Tingnan pa po palang bukbus kayo, oh.
Ano ko na sabihin nitong patat?
Gasgas yun po.
Bakas siya po bakas.
Kaya po.
Ben, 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 Ben. Sage, Rex, Rex. No, ate pa bukbus kayo, eh.
Kaya
No rin.
Kaya ni paptakin.
Atin.
Idayo mo yan, idayo mo yan. I-straight mo pa yung bukbus kayo. Rex, sabi pa babalbalan kayo.
Ah, tanggalan ka rin eh.
Banatan nito kayo. Banatan. Yan, dagli ba? Turan.
Gasgas siya?
Wala ganyan.
Boleh sabihin pambasket ko
Oh, buko.
pare.
Parang yan diretso. Rex, sagit mo, Rex.
Yan, yan. Ang tayo gini, oh.
Na?
Ang tayo.
Busya naman kalubken niyan. Busya ang kalubken panyo.
Takal. Oo. Takal
Diretso mo na yan.
Yung patakasan ka rin.
Ay, ha?
Yung kilwal.
Di pata ka sa kilwal.
Ha?
Masala ya.
Dito suluko.
Kunin natin, papel at saka ano.
Ah.
Wow, nawalan sila.
Ay, posporo.
Balbala muna eh, sarami ita patakasan ha. Di pata ka sa kilwal.
Pwede. Seryoso.
Ibalbala mo na ito, isarami ita patakasan. Uli mga kurugya po ta, nung sakali nga yung magkikilo batay niya, milwal.
Asi kanya ini.
Kaya ano yan, sapa yan.
Ay, ta silipan mo kasi rin.
Di patakasan kilwal.
Kaya nila lulub. Ubus na yan.
Wala diyan buko sa kaya, patakasan, ligluban niya pala.
Ubus na yan. Oh.
Dayo may pa mo yan.
Eh.
Balbala me, kaya milon yan.
Amo, ito ba, pakatyan.
Ito martilyo.
Alam ko sa niya gini.
Na?
Bubusan niya kano gini ah.
Ito yung patakasan, no? Yeah. Malak na na ako.
Ili balbala me, babi tayo yan.
Tignan mo na yan ah, bubusan.
Mas.
Rax pang, ayan, biya may meto, matulog kaya kareka.
Ha?
Talo mo.
Ay, lasa na. Ni? Lasa na. Ay, ni!
Ito.
Na!
Nandyan, nandyan.
Tayo, atsa!
Aba, aba.
Pabilis mo nga ba tayo, ne, miras kanya.
Pinta mo na.
Tayo, tayo, tayo.
Ito, sige. At yun na po. Yan, yan, chicken.
Ito kaya kaya yan?
Pili tayo po, para kala po kaya. Kaya palang pilulupog eh.
Eh!
Kaliwa pa yan.
Alwa pa ini, maglupi pa ini eh.
Sabi, wala niya asawa ko kami.
Ay!
Ano po?
Ay! Alwa pa ini eh, maglupi pa ini oh. Oh.
Cobra yan talaga na eh.
Ay po.
Vice, picture niya.
May naya kasawa ngayon kasi maglupi eh.
Maglupi oh, kasi wala na pala.
Ay, yung
Ah.
Ay, po po tayo.
Yan din eh.
Ano yung pumagas ka sa pagilog?
Ay bro, nakahuli na tayo ng isa.
Oy, kaya picture tayo.
Kasi yung may balat eh. Ito oh, nagbabalat siya.
Bayo bigyan pa mo kan?
Ako po, mamalaki pa.
Oh, nagbabalat, iba pa po ito.
Wow. Hindi niya pangabi yan ha.
Iba pa po ito.
Hindi niya asawa yung po kami.
Abe yan.
Wa, ay.
Ang buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng cobra.
Iyo man pala lalako ka. Iyo man pala lalako ka bandag ne.
Agas gas.
Oh.
Para sa kaya eh.
Oh, ano kaya kanini? Niya ko na ito.
Ya.
Iya ba po na iya. Ah, kaya
Para gula palit pa.
kanya lumalungog. Nakondo, kanya lumalungog. Kaya na lang na. Wala na, kanya ang gulo. Wala lang banyo, may ang niya.
Marami papel dyan, Vice.
Dito. Sarado.
Na.
Dapat sarado. Ito di ba?
Pasaraya po yung semento itang kaya dulo. Mapapula ang
Na lumalungko yun.
Hmm. Tapos na yan pala. Tapos na yan.
Chula talaga yan. No? May nga biyayan lang yan.
Mamag yung masigan.
Silipin.
Wala na.
Ala ning lalamba niya?
Yo,
Balo yung ating kaya.
Sino man po.
Yan, extra plus. Kaya ka lang natin lalungga.
Opo.
Ito nga masyadong magagaloy lugar, magdatong lang eh.
Opo ah. Wala pong migadware ko dati.
Ah, sa
Giniba na natin itong mga flooring. Kaya kaso, uh, yung nagbalat, hindi natin dinatnan. Yung kasama niya dito, ayun, dinatnan natin.
Para lumabas.
Kasi itong butas niya, itong butas niya, papasok sa loob ng bahay.
Maraming mawawasak.
Ay, Diyos ko, milyon ang masisira dito. Kaya ngayon, pasasara na lang po natin kay Pastor. Dito po sa itong mga butas na ito, pinapa-flooring na lang natin ito. Pinapasara na lang po natin kay Pastor. Okay mga bro, ayan, magpapauwi na tayo. Uh, malayo pa ang biyahe natin. Okay mga bro, okay mga bro, pauwi na lang tayo. Pinabahunan tayo ni Madam, asawa po ni Pastor, pinabahunan po tayo. Hindi lang po panggasto, pangkain na po ito, pampamilya. Okay mga bro, maraming maraming salamat po dito.
Ang sport pa. Yun.
Pastor, maraming maraming salamat po rito.
Thank you po.
Ah.
Panggasolina yun.
Ay, thank you po, thank you.
Ayun. Eh, thank you po, thank you po.
Ay, may dagdag pa po, may dagdag pa po.
Mga. Habol. Mga bro.
Ganyan po kabait po itong tinanan po natin.
O, picture!
Ah.
Ah, picture muna tayo.
Naiya ako baka sabihin nila marami nga sa amin.
Ayan, mga bro.
<laughs>
Pastor po ito sa church po ng Born Again.
Ah, thank you po, Kuya. Thank you, Lord. Salamat
Uh,
Okay po.
po sa mga kapatid po namin ito, Panginoon.
salamat po, salamat po.
Yes, Lord.
Salamat po sa proteksyon, sa patuloy niyo pong pag-ingat sa kanila, saan man po sila pumunta, Lord.
Ayun. Opo, Lord.
Tunay nga, napakabuti mo po, tinulungan po nila po sila magpunta man po gawin nila. Thank you, Lord, sa long and satisfied life. In Jesus' name, thank you po.
Amen.
Thank you po.
Hey!
<laughs>